Hello guys, uh, welcome to my vlog, my guys. So, ayon sa ilang taon nating hindi nagtitinda. So, most in last in two years na ako'y nagtitindahan, di ba? So, ito yung tindahan ko. So, ngayon, uh, dati kasi may nakatira dito. So, ayun, dahil nga tayo ay uh, ma, ma mahabag, 'di ba? So mahabag tayo. So may nakatira dito mga guys na uh, may mag-asawa na may anak. So hindi dito sila nakatira. So yan. Ito yung kwarto nila. Yung tindahan ko, yung kwarto nila. So yung ito ex, yung space nila so kusina. So, ngayon, uh, bali, umalis na sila dahil nga kailangan na umalis dahil natin uh, isa pa, uh, gusto na rin natin magtindahan. So, kailangan na rin natin dahil, ay naku, napakahirap ng buhay kapag wala tayong income. So, kailangan humanap tayo ng uh, pag-incomean. So, ayun. Uh, ito guys, uh, in zone, uh, gusto kong gawin siya ng kantin. So, kantin siya guys. So, ito yung aking kainan. So, dito ako mag-display ng pagkain. So, dito. So, ayusin na lang. Ayusin pa. Medyo, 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 medyo. So, yon. Ah, ayan. So, ayan po yung ating dating tindahan. So, ayan. So, ngayon, uh, hindi pa tayo makapag-start kasi alam naman, uh, alam na naman natin, hindi talaga basta-basta uh, mag-start agad. So, mayroon pa tayong uh, mag, mag, big, mag, eh, ano muna tayo, mag-ipon muna tayo ng lakas. So, di ba? So, mag-ipon muna tayo ng, ano, kalakasan, no, para sa may panlaban tayo, no. Dahil medyo ako, ay tiba yung boses ko. <laughs> Ay, dahil sa trangkaso or hindi ko alam kung anong anong nangyari sa akin na bali yung boses ko nag-iba, hindi na talaga ma maayos-ayos dahil nga doon sa sumama yung pakiramdam ko. So, di ba? So, dahil doon nag nag Nagtrabaho din ako sa canteen. So, dito yung kusina ko, guys. So, kailangan ko pang puspusang linisan dahil sus Maria Joseph, talagang kailangan ko ng magbuhos pa ng lakas dito. Kung anong lakas kasing buhos ng mga basura or mga lupa na pinaghuhukay-hukay o hindi ko alam kung bakit nagka nagka nagkataasan yung mga lupa dito dahil siguro sa daga o ewan o hindi ko alam kung bakit napakadaming lupa na daming lupa na parang bundok na, nagabundo na siya, o di ba? So yon, mag mayroon tayong ano sa sa son, pero sana naman um, magawa natin, o di ba? Ganyan lang naman ang buhay natin, di ba? So uh, sunod lang tayo sa agos. Kung anong makakaya natin, yun lang gawin lang natin. Gayon ang gawin lang natin, yung makakaya lang. Hindi tayo sobra-sobra kay baka pag sobra-sobra naman, sobra naman tayo, ma magkasakit tayo. Sus, ang hirap. So, alalay lang tayo sa buhay natin.
Welcome to my vlog, mga guys. Welcome to my vlog. So mga guys, nandito na naman tayo sa ating ano, uh, finally yung bahay natin ulit ba. So ni-repair na naman natin. So dito, balik tayo dito sa sa ating kinagawi ang mga ano, gawain. Maglilinis, wala na kasi nakatira dito mga guys. Kaya dito na naman, dito na ulit titira yung yung owner eh. <laughs> Yung owner. Ah. So yun guys, so mangumpuni tayo. Medyo lagyan natin tong ng ano, pampa harang, kumbaga pampatibay-tibay. So naglipat kami dito. Ah, maglinis muna kami para yung mga gamit ng iba. So malipat na dito. Dito na naman kami ulit titira. So yun doon sa kabila. So alam nyo naman, ah, mayaman nga tayo sa tirahan, pero hindi, walang pagmamayari, pero isa lang ang pagmayari ko. Oo. Sana na sa susunod na panahon, marami na tayong pagmamayari. Yung gusto ko comfort, yung malaking bahay na malaki na mayroong lugar para sa aking mga alaga. Dito kasi medyo masikip. Isang townhouse, townhouse lang dito. So yun guys, may multo guys.